Ikaw daw may utang. <laughs> Yeah. Sa hirap bilhin yan, sa hirap magtubigan. Eh, alam mo kayo, madaming maluloko ngayon.
Attendance lang, katunayan na pumunta po ako. Kaya nga. Magandang tanghali po. Dito po ba nakatira si Juan Morilla po, Jr.?
Bakit po? Ako po yan. Bakit po?
Ay, magandang tanghali po, sir. Sir, kami po ay taga SB Bank.
Aba, utangan niyo ako ng utang.
Hindi po eh.
Sabi, SB Bank.
Opo, ay alam, may pagkakautang po sa amin si Ma'am Norilyn.
Upo muna kayo.
Alam niyo po ba yun?
May kausap ko yun, nagtawag eh, oh. Ano daw yun?
Meron po siyang inutang po sa bangko na 600,000. Eh, hindi pa po siya nakapagbayad.
<laughs> Sinabi sana sa akin. Kung may utang, eh, pagbibili ko na ng dalawang sasakyan at nang may maibayad.
Yun nga ho ang nakaprenda po sa amin, yung Revo po at saka Adventure.
<laughs> Siya. Sa hirap bilhin at sa hirap magtubigan.
Paano ho kaya yun?
Ha? Oo nga, may naparito. Ikaw daw ay may utang. Eh, bago ko pagbayarin mo, eh, siya.
Oo, gawa ng, ang nakaprenda ho kasi sa amin ay yung Revo, eh parang hindi naman ho kakayanin.
Iya, ina. Ay, kanila yun, masadya na yaw. <laughs>
Hindi naman ho ata kakayanin. Kaya ang ginawa ho namin, dalawang sasakyan ho yung piranda niya sa amin. At yung isa po ay Adventure.
Ha? Yay, yay. Upo muna doon sa tabi. Dali, upo muna. May tao. Tayo sinisingil na.
Paano ho kaya yun, sir?
Bayawan ko. Walang yan.
Ay, hindi ho nabanggit sa inyo ni Ma'am Norilyn.
Oh, nandito siya. Wala sinasabi. Tinatanong ko nga.
Eh, paano yun, sir? Binidyo ko lang, sir, para katunayan dun sa general manager namin na kami katunayang pumunta po dito, sir.
Pwede. Pwede.
Ay, wala ho kayong alam doon. Si Ma'am Norilyn na lang po ulit ang kakausapin po namin.
Wala. Oo.
Eh, gano'n na lang, sir. Papirma na lang po ako nakatunayan na ako'y pumunta po dito para sa ano ni Ma'am Norilyn.
Ay, mahirap pumirma. Alam mo yung pirma, pag ako pumirma, may...
Ay, ano lang yung parang attendance lang po yun, sir.
Oo nga, eh, sabihin niya walang kasunduan na...
Ay, nakasulat naman po dun, sir, na katunayan na pumunta lang po. Wala naman po.
Ay, mahirap nga pumirma nung gayo, hindi ko alam kung ano yon. Baka ako'y may pagkakautang na hindi ko kinukuha.
Hindi po yung parang attendance lang po namin na parang katunayan na pumunta po kami dito.
Eh, alam mo kayo, madaming maluloko ngayon.
Kaya nga po, naiintindihan ko po, sir, ang inyong ano.
Oo. Pag hindi mo binasa yung iyong pipirmahan at yan nakalagay doon ako may utang, di tapos na ako ngayon, sisingilin ako.
Yun nga po. Yun. Yun na nga ho.
Ay, wala tayo dyan, hindi tayo pipwede.
Ay, attendance lang po yun, sir.
Maski pa, ako hindi basta-basta.
Na parang ano, pwede naman ho kayong magpa-assist
Ako hindi basta-basta napirma, lalo't hindi ako marunong bumasa, hirap ako sumulat.
sa bagay po. Eh, di pwede po kayo magpa-assist.
Oh.
Anak niyo po ba ito?
Manugang.
Manugang.
Para mabasa po yung ano.
Para mabasa po, katunayan.
Ay, sila pipirma, sila din ang babasa.
Aho. Sige po, pwede po.
Ay, bahala sila.
Mhm. Ay, okay lang po paunlakan. Nang nasa sasakyan lang ho yung aking mga dokumento. Para rin makita niyo yung pagkakautang ni Ma'am Norilyn.
Yung kalukuhan niyo.
Okay lang po.
Abay, bahala sila doon.
Ay, pwede rin daw na pangasawa mo, anak niyo. Hindi ko lang po maipasok din eh, para maitutok ko sana diyan.
Siya, mahirapan kayo din lumabas. Sige.
Kaya nga po, kunin ko lang po yung mga dokumento po, tatay, ha?
Surprise!
Happy birthday!
Happy birthday po!
Akala namin mamaya pala sila.
Happy birthday po, sir. Para po sa inyong lahat yan. Okay lang po kayo?
Okay lang, pero
Pasensya na kayo't kami napag-utusan lamang po, sir. Happy birthday! Ang pera po mauubos at kikitain. Itong memoryang ito, habang buhay niyo po itong dadalhin.
kahit na, hirap kitain.
Okay lang po yun, sir.
Kaya sabi ko nga, huwag nang mag-aksaya ng pera para sila may maipon.
Ay, hindi, sir. Special po kayo kay Ma'am Norilyn. At hindi niya po hahayaan ang araw ay lumipas nang wala siyang inihanda para sa inyo. Happy birthday po, sir.
Diyan sa loob ng sasakyan.
Dito po kayo. Harap po kayo sa inyong pamilya, sir. Dito po kayo. Harap po kayo sa inyong family. Ayan. Para sa nagpadala ng sorpresa, sir. Kayo po ang, harap po kayo. Kayo po ang best dad ever. Wow! Palakpakan naman natin si Sir Juan. Happy birthday! Dahil kaarawan nyo ngayon, sir, kayo ang hari ngayong araw. At para kay ma'am, kayo rin po ang hari. Happy birthday po. Yehey! Ayan. Yan, upo po kayo. Meron pong inihandang upuan itong anak niyong lalaki. Sige po, dyan lang po muna sa tabi. Happy birthday po, sir. Okay lang po kayo? Gusto niyo po ng tubig?
Hindi na, kaya naman tiisin.
Kaya po. <laughs>
Ako lang medyo parang nahahabaglaan sa mga anak ko at kan.
Hindi po, sir. Para po sa inyo.
Sabi ko kahit ako mahirapan, basta sila yung medyo umaluan.
Kaya kako hindi ko na inaangad yung mga ganito.
Ayan.
Para lang sila ay magkaroon ng kaunting ipon, gano'n. Bagay, hindi ko naman hinihingi.
Opo.
Kahit tanggihan-tanggihan ko, dinadala naman nila.
Kaya nga po, sir. At ito?
Kaya sobra din ako nagpapasalamat sa kanila. Ako'y, ako, parang ano din eh. Para din hindi ko maisip ko anong naramdaman ko kung ako'y natutuwa o bagay. Masaya ang ganito.
Mhm.
Pagkatapos, hindi nga niya iniisip ko yung pahuli. Hindi tayo laging may pera. Mahirap hanapin. Kailangan yung paghandaan palagi yung sa huling mga anak. Kaya yun iniisip ko nga na kahit wala na. Sanay naman ako na walang nararanasan ganito eh. Dahil mahirap lang talaga ang pinanggalingan ko. Kaya sabi ko doon sa mga anak ko, eh, ayaw ko nang dumanas ng ganito. Mahalaga eh, may pera sila. Pero sila din ang mapilit. Wala naman ako magawa.
Yes po, sir. Talagang pinaghandaan po ito ni ma'am. Para naman po sa napaka-special na araw nyo na minsan lang sa isang taon dumaan. At ito, meron po siyang ipinapaabot na nakabalot. Buksan niyo po para po sa inyo yan. Sige po, tanggalin niyo po yung ribbon.
Hindi naman minsan lang ito dumadaan, eh, taon-taon hanggang buhay. Kaya sabi ko marami din taon ang nakakalipas.
Opo. Opo.
Malamig yan. Ba't sila ino?
Hindi po. Hindi po.
Ha? Ha?
Akin na po ito, sir. Sige po, sirain niyo po ang balot. Swerte daw po pagka ganon.
Tatay.
Ayan.
Kaya
Thank you. Ayan, sirain niyo daw po ang balot.
ako pabad-hubad, hindi ko naman alam talagang may ganito.
Ayan, sige po. Sige po. Yan.
Ba, talaga naman nga. Kinuha pa dun sa aking ano eh. Kung ano yung picture ko dun sa aking cellphone na yun na kinuha pala. Nakita lalo ng marami itong kasamaan lalaki. <laughs>
Para po sa inyo yan. Hiramin ko po. Tatay, kayo po ay nakatanggap ng isang award. Isang parangal, tatay, ay natanggap nyo na ito, kaya nakakatuwa.
Nga eh.
Ang pamagat po, tatay, ng award na inyong natanggap o parangal ay Best Father o Pinakadakilang Tatay. Ang parangal na ito ay iginagawad po namin, walang iba kundi kay Juan Morilla Jr. May dedikasyon pong nakalagay, tatay. Everything I am today is what I have learned from you. You help me so much, and it doesn't matter how far I'll go in life. I will always be your little girl, and you will always be my loving father. Thank you for all the sacrifices you've made for us. I love you, Tatay, with all my heart. You may be just a father in this world, but for me, you are the world. I love you, Tatay. Ang parangal po na ito ay ginagawad sa inyo ng mga anak nyo sa pangunguna ng nag-iisa niyong anak na babae, Ma'am Nori.
<laughs>
Yehey! Happy birthday! Happy birthday po, Sir Juan.
Ay, ako po.
Ayan. At bukod po dyan, okay lang.
Parang ano din eh. Parang sisikip ang dibdib na hindi ko na kung hindi mapipigilan.
<laughs>
Bigla akong sinipon ng todo.
Okay lang po kayo, sir?
Okay lang.
Ito pa po yung napakagandang ipinapaabot sa amin. Although wala dito ang nagpadala ng surprise, ay gumawa siya ng paraan para makiselebrate na parang nandito lang din po siya. May mensahe po siyang ginawa. Babasahin ko po para sa inyo, sir. Para sa masayahin at palaging nakangiti naming tatay. Binabati kita ng isang maligayang maligayang kaarawan at sana'y marami pang kaarawan ang dumating sa'yo. Naway lagi kang pagpalain at bigyan ng lakas ng pangangatawan sa araw-araw upang matugunan mo pa ang iyong mga pangarap sa buhay.
Amen.
Hindi ko alam kung matutuwa ka o maiinis ka dahil heto na naman ako, may pasorpresa sa'yo. Ito'y isa lamang sa naiisip kong paraan upang mapasaya kita. Dahil para sa akin ay isa kang napakabuting tatay. Wala ka nang hinangad kundi ang kami mapabuti at lalong higit sa lahat ay ang walang sawang pagsuporta mo sa amin ni Inay. Sa aming magkakapatid na kahit kami ay may kanya-kanya ng pamilya.
Maraming maraming salamat, Tatay, sa iyong mga paalaala at payo. Hindi ko man palaging nasasabi sa inyo, ako'y masayang masaya at natutupad mo ang iyong mga pangarap at mas higit pa sa inaasahan natin. Kaya kahit tayo'y naghihirap, basta tayo ay nagtutulungan, ay isang napakalaking pundasyon ng ating pamilya. Kagaya ng sabi ko, walang imposible sa taong nangangarap. Basta may sipag at tiyaga, ito'y may kalakip na tagumpay. Huwag nating intindihin ang sinasabi ng iba. Ang mahalaga ay tayo'y namumuhay ng patas na walang inaapakang tao. Alalahanin mong palagi at huwag mong kalimutan, ang problema ay hindi nawawala. Yan ay parte na ng buhay natin. Hindi tayo bibigyan ng Panginoon ng pagsubok kung hindi natin kayang lampasan. Basta laban lang tayo. Dapat happy lang kayo, Tatay, palagi. Tawanan lang ang problema, sabi nga. Basta tay, mahal na mahal ka namin. Andito lang kaming palagi na nagmamahal sa'yo at handang sumuporta sa mga bagay na gusto mo pang maabot. Ingatan mong palagi ang sarili mo. Huwag masyadong abusuhin ang sarili mo sa trabaho at ang aming inay. Magmahalan kayo ng tatay. Mahal na mahal namin kayo ng mga apo mo. Basta tandaan mong palagi, malayo man ako sa inyo, palagi, palagi kayong nasa puso't isipan ko. Muli, maligayang kaarawan sa'yo. Sana ay napasaya kita kahit papaano. At belated Happy Father's Day sa'yo. Enjoy mo ang araw na ito, Tatay. We love you. From Saudi, Korea with love, Nori and Nell.
Maraming salamat sa aking mga anak. At talagang ako'y kanilang sobrang pinasasaya na rin. Wala akong alam dahil ako'y natanggi na ganito. Pero mapilit sila eh. Ito, masaya talaga. Kaya ako'y medyo naiyak din talaga. <clears throat> Dahil sa mga ginagawa din nila sa akin. Eh, sobra din ako nagpapasalamat. Una sa Panginoon. Pangalawa din sa aking mga anak. Sana kami bigyan nila ng ganitong buhay yung ligtas sa mga sakit. Amen, Panginoon.
Amen po. Thank you so much po, sir. Dito lang po kayo. Hindi pa tayo tapos. Ayan, imbitahan ko lang po ang inyong may bahay. Ano pong pangalan niyo, ma'am?
Normita Morelia.
Normita Morilia. Tabihan niyo naman po si Tatay Juan. Ano pong birthday wish at message niyo para sa kanya? Ano pong mahihiling niyo pa para kay Tatay?
Ang hinihiling ko sa kanya ay tumagal pa ang aming pagsasama at sana'y laging malakas ang katawan.
Ayan. Ano pong message nyo? Baka meron pa kayong hindi nasasabi kay tatay. Ayan, sabihin nyo na ngayon.
Mahal na mahal ko siya.
Ayan, tatay. Ayan, at iaabot na po ni Nanay na Morilla ang kanyang regalo, tatay.
<laughs>
May regalo din pong inihanda sa inyo si Nanay Normilita. Ayan, iaabot na po ni Nanay Normita ang kanyang regalo. Nanay, iabot niyo na po ang regalo niyo kay Nanay, kay Tatay Juan, ang inyong matamis na halik. At yan po.
<laughs> Akala ko.
Sige po, iabot niyo na po. Happy birthday!
Happy birthday! <laughs>
Yay! Si Ma'am Nori po ang nagpadala at si Sir Nel. Ano pong gusto niyo sabihin sa kanila sa pagpapasaya nila kay tatay ngayong birthday?
Kami ay nagpapasalamat sa inyong mag-asawa at napasaya ninyo ang iyong tatay.
Maraming salamat, Nelson, Norilyn. At ako'y talagang mapilit kayong ako'y pasayahin, kayong magkapatid. Eh, ako'y labis na nagpapasalamat. Sana lagi, bigyan kayo lagi ng malalakas na pangatawan.
Katawan.
At sana ilayo kayo ng ating Panginoon sa sakit para pagdating uli ng aking birthday, eh, baka makalimutan na ninyo ako'y inyong alalahanin. <laughs>
Ayan. Marami pong salamat.
Dahil mahirap mag-aksaya ng pera, mahirap kitain. Laging kayo malayo sa pamilya.
Iwan man din yung dalawang anak na mag-asawa.
Naiiwanan lagi ang inyong dalawang anak, ay kita naman nyo.
College na.
Hindi nyo laging napapatnubayan kung paano baga. Hindi nyo nasusubaybayan ang kanilang pagpasok, paglaki. Abay, kailangan eh habang maaga pa kayo eh mag-ipon at para pag-uwi ng inyong mga anak eh makita kayong naandyan sa kanilang harap. At masabihan ninyong ano, ayos ang inyong mga pag-aaral. Inyong mapapagsabihan kung nakakagawa ng mali o tama sa kapwa. Ay pag kayo laging malayo na ganyan eh, hindi nyo masusubaybayan. Kaya ako'y nagpapasalamat sa kanila, kanilang mga pagtitiyaga.
Ayan. Sino pong anak ang naririto?
Norman, nasana?
Ayan, si Sir Norman.
Tawagan mo si Papa mo.
Si Victor yung umalis, yung aking bunsong kapatid.
Ay, opo.
Tawagan mo si Papa mo.
Ay, tulo ang sipon eh.
Isa naman yan sa trabaho.
<laughs>
Sama.
Ayan. Tatlo po sila magkakapatid, itong mga anak niyo.
Ayan, tawagin lang po natin si Sir Norman. Baka magbigay po siya ng message at kahilingan para kay Tatay Juan. Ay, wala pa po ata. Sa inyo pong manugang, ma'am, imbitahan ko lang po kayo. Ano pong pangalan ni ma'am? Sige, okay lang po yan. Okay lang po.
Mahiyain.
Ano pong birthday wish at message nyo sa inyong biyanan ngayong birthday niya? Hindi, okay lang yan, ma'am.
<laughs>
Tabihan niyo na po si Sir Juan.
Wala!
Ayan, wala. So, yan.
Ha? Natay pa?
Ay. <laughs> Ayan, dito na lang sa kanyang apo. Ayan, si Sir Norman.
Oh!
Ayan, bitahan ko lang kayo, sir. Si Sir Norman ay pang ilang anak niyo po, tatay? Ah, bunso.
Bunso yan.
Sir, hingan ko lang kayo ng birthday message. Ano pong mensahe niyo kay tatay ngayong birthday niya at kahilingan para sa kanya? Sige po.
Tay, happy birthday. Sana bigyan ka pa ng maraming birthday para matulungan mo pa kami at makatulong din kami sa inyo.
Salamat.
Mag-ingat kayo palagi. Mahal na mahal namin kayo lahat ng magkakapatid ng inyong mga apo, hipag, ng inay. Lagi kayong mag-iingat.
Salamat.
Yun ang wishes ko sa inyo. I love you.
Wow! Happy birthday! Nakakatuwa naman si Sir Juan. Sa mga apo, sinong gusto magbigay ng message? Sinong representative? Ayan, anong wish mo kay tatay? Birthday ni tatay. Ayan.
Happy birthday, tatay.
Wow! Sweet naman. Anong message mo kay tatay?
Sana tatay, huwag na kayo magalit sa amin. Kahit po makukulit kami. Sana po, pagbigyan niyo na po kami.
Wow!
Hindi naman ako nagagalit, nangangaralaang.
<laughs>
<laughs>
Sino pa pong apo ang nandyan?
Ayun lang, isang babae na yan.
Ayan, ayan, ayan. Yung babae, request ni tatay.
Ayaw yun. Nakaw, hindi mapipilit.
Nahihiya rin.
Yain na. Ayaw na.
Napakamahiyain. Talagang napaka-sweet ni Mama. Talaga nagpadala rin po ng tsokolate para sa inyo.
Ay, sus, Marsip.
Ah, wow! Happy birthday!
Sus, Mariano Santissima.
Ayan, napakarami pong regalo.
<laughs>
Ay, gusto niya na yung apo.
Ayan, meron din po dito. Ayan, para sa mga apo. Ayan, buksan niyo po ito kung ano naman po yan. Parang sa inyo po yan. Hindi pwede sa apo. Sige po, ilabas niyo. Wow! Happy birthday!
Oh, mababarik na natin ito mamaya.
Yes! Happy na ang birthday.
<laughs>
Ayan. At bukod dyan, syempre sabay-sabay naman natin kantahan si Tatay Juan ng happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Tadaan.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maligayang bati sa iyong pagsilang. Maligaya, maligaya, maligayang Yay!
Maligayang bati.
Happy birthday po, Sir Juan. Ngayon, ano naman po ang inyong mahihiling para sa inyong sarili, tatay? Para sa inyong sarili.
Sana God, bigyan mo pa ako ng mahaba-haba pang buhay para kahit pa paano masubaybayan ko pa ang aking mga anak at ang aking mga apo. Yun lang ang wish ko sa ating mahal na Panginoon. Amen.
Amen. Hipan niyo na po. Yay! Ang sabi po dito, Happy 62nd birthday, tatay. We love you so much from Nori.
<laughs>
Yay! Happy birthday po, sir. Ayan, kapitan niyo po ito. Ayan, si Ma'am Nori po ay minsan nang nagpasorpresa sa amin.
Oo nga.
2019, natatandaan niyo po?
Oo nga, noon.
Kami rin po yun.
Kayo din.
Siya po ang naghatid sa inyo. Itong ano na.
Hindi ko natanda eh.
Ayan, <laughs> ayan.
<laughs>
So, kamusta po ang pakiramdam ng muling masurpresa? Ano hong nararamdaman niyo? Anong masarap?
Masarap. Masaya. Nakakaiyak.
Apo. Ano pong dahil sa tuwa?
Dahil siguro sa tuwa. Oo. Kaya siguro gayon.
Ayan.
Para, dahil na hindi mo akalain na ganito ang mangyayari eh.
Sa araw na ito, ano po?
Oo, sa araw na ito.
Nakakatuwa. <laughs>
Dahil sa katatanggi ko na kaya wala talaga akong inaasahan.
Opo.
Yun.
Si Ma'am Norilyn po ay, si Ma'am Nori po ay from Saudi. Nasa Saudi po siya.
Nasa Saudi.
Naroon.
Ilang taon na po siyang OFW, sir?
Parang mag-aanim na yata.
May 6 na.
Mag-aanim na.
Parang hindi lang 6.
Hindi, may 7 taon na eh, una pa yung kay Erika.
Ay, opo, medyo matagal na.
May ano uli siya ngayong kontratong 2 taon na uli eh.
Opo. Ano po ang pinakang namimiss nyo sa inyong unika iha?
Siyempre, yung siya ay laging nakikita at ka na pag may sinaya ka, yan ang namimiss din. Kaya laging paalala ko sa kanya pag siya ay natawag, eh, sabi ko sa kanya lagi mag-ingat. Pag may nararamdaman eh magpa-konsulta ka agad sa doktor at huwag kalilimutan lagi kumain at ng malakas ang katawan. Layo sa sakit. Dahil eh, siya nag-iisa doon eh. Buti kami dito, pwede kaming magtawagan, madali. Madali kaming magkita-kita, eh siya ay malayo. Kaya lagi ang paalala ko sa kanya, eh, talagang mag-ingat siya sa kanyang sarili.
At kahit magtawagan kami na magtawagan, eh, wala din kaming magagawa dahil malayo siya.
Okay, sir. Anong klaseng anak po si Ma'am Nori para po sa inyo?
Hmm?
Anong klaseng anak po si Ma'am Nori?
Eh, wala na akong masasabi sa kanya. Dahil kahit kaunting pasaway niya eh, mabait naman talaga siya din.
Opo.
Wala siyang, kahit ako'y nagagalit sa kanya eh, hindi naman siya na ano sa akin, basta laging ganun lang ang nangyayari. Yung palaala ko naman sa kanya eh, laging nandun. Pag minsan eh sila nagkakakulitan, pamilya, sabi ko nga sa kanya, talagang ganyan ang may pamilya.
Opo.
Kaya kapag ginusto mo ang pamilya, talagang ganyan, may nangyayaring ganyan. Hayaan mo, pagdating ng oras eh, oh hayan, masaya na rin sila.
Yay! Happy birthday po, Sir Juan Morilla. Ayan, tatay.
Ay, pwede na akong umuwi daw sa bahay.
Magpapaalam na po tayo. Tayo po kayo. Tabihan niyo po ako dito. Yes, mga ka-surprise buddies. Dito na po nagtatapos ang pasorpresa natin kay Mr. Juan Morilla Jr. dito sa Bansud, Oriental Mindoro. Ang sorpresang ito ay pinaabot ng kanyang butihing anak, ng kanyang unika iha all the way from Saudi with love. For more surprising videos, don't forget to like and subscribe to our YouTube channel, ShopBest My Best Shoppers. And para naman manotify kayo sa mga bagong videos, don't forget to click the notification bell. Sa paalam mga ka-surprise buddies! Bye-bye po! Bye-bye! Bye-bye po kayo kay Ma'am Nori. Yay! Happy birthday!
Shoppers, everyone, let's spread happiness and love.